So what's up mga ka-agri? So ayan, maglalagay kami ng black matic dito sa kulungan ng mga manok ko dito sa backyard farm. So ayun, yung kapatid kong engineer, ayun. Uh, ano muna siya ngayon, laborer ko muna siya ngayon dito. Kasi ayun, nagbantay kami kagabi kay mama. So ayun, tapos yung aking kapatid na um, fourth year college na criminology. Yan, katulong namin dito. Then ayun yung black matic na i-install namin. So ito kasi yon. Ah, dati nipa po yung ano nito. Nipa yung bubong. Tapos nung nabutas, linagyan ko ng trapal. Pero ayun, nasisira pa rin. Kasi po binubutas ito ng mga ano, malalaking daga. Kasi napapalibutan kami dito ng palayan. So ayun. Kaya ito yung resulta niya. So ayun. Wala na po yung mga nipa. And tapos may trapal na linagay. Pero ayun, nasira pa rin. So ito po yung nangyari. Nangyari ito nung Bagyong Kristine. Hanggang ngayon po yung ito yung kulungan na aking mga, ito po ay mga going six months old na Black Australorp. Ito po yung tira nung binili ni ma'am nung taga Sipocot, ni Ma'am Bian. So ayan, ito. Ayan po, lagi siyang ano, laging basa yung lupa. At so ayan, kung makikita nyo po, putik na, nagpuputik na siya. Ayun, kawawa naman kasi ayun, magsisimula na ako ulit ng breeding. Kailangan ko ng mga breeding pens at growing pens. So ayun, since walang pasok ngayon, kinuha ko yung time na to para magpatulong sa kapatid ko para maayos po ito. Uh, so ayun, taas natin yung black matic. Ayan, si engineer din yung tropa namin, uh, taga sa amin.
Muna yung mo. Kaya ni atawa di. Oh. Mo yan.
Then ito po yung pananghalian namin ngayong araw. So ito po ay darag native chicken. So ito po, ang luto po nito ngayon ay tinola. So ayan, so napakasarap po nitong pananghalian namin ngayon. Then ito po yung papaya para sa ating tinola. Then maya-maya po kainan na. So ito na po, luto na. And ayun, kain na po tayo mga ka-agri. So ayun nga, sa day two, natapos nang mailagay yung ating mga black matic. So ayun, hindi na po mababasa yung kulungan ng ating mga manok. At hindi na siya mapuputik. So ayun, goods na goods na dito. Then dito sa kabila, um, nailagay na rin yung iba. So ayun, nagkulang tayo sa black matic.
So doon po sa unahan din, sa other side po ang lalagyan. So ayun. Kung gusto niyo pong bumili ng black matic, so maaari po itong gamitin sa kulungan ng manok, kulungan ng ating mga uh, mga baboy, at other ano livestock po na pwedeng gamitan itong black matic. So ayan, kung gusto niyo pong bumili, uh, puntahan niyo lang po si Sir um, Francis Nacion sa doon po sa ano, sa harapan po siya ng formal, sa harapan ng um, Buhay School sa ano po, sa Sagrada. So makakabili po kayo doon ng um, black matic. Then marami pa po doon mga pwede kayo mabili, mayroong drum, mayroong mga um, rubber mat doon. So pwede nyo po siyang i-message sa Facebook. And so ayun. Ayun po, goods na yung ating kulungan. Ayun. So ito. Yun nandito. Yung pinakita kong basa kahapon. Yan, medyo tuyo na siya. Then tingnan natin sa other side. So ito po. Goods na rin dito. Yan. So ayun, paunti-unti po nag-upgrade tayo dito sa ating backyard farm. Kasi ayun, may mga pasusunod tayo mga breeders na uh, mga show types na po, katulad nito. Ito. Then dito sa side na yon, ang ating mga Rhode Island Red na bamboo line. So dito, then ito. So kaya nag-upgrade tayo ngayon, inaayos natin yung kulungan. Then by the way, dito po meron akong available na mga Chinese Silky. Yan, P M po kayo sa akin kung gusto nyo. May mga available po dito. Uh, for out yan kasi gagamitin ko pong breeding pen. So, yun lamang po. At maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. At lagi pong sumusubaybay at lagi nanonood ng mga videos ko. So, ayun, sama-sama tayong uh, abutin ng mga pangarap natin. So, ayun. Kahit pa konti-konti lang, ang importante umuusad tayo. So, ayun. Maraming maraming salamat po and God bless sa ating lahat.